Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. Yan! Nakapitas na po ako dahil ito po ay part 2 na at hindi po pala napindot ni Daddy D. Mamalengke po tayo dito kaya meron akong basket. Ayan, sinasabi ko nga po, meron ng aphids yung ating papaya. Yun! Oh. Ayan, may mga bunga pa pong iba pero dalawa lang po yung kukunin ko. Ito siguro dad, no? Alin kaya ang mas ano dito?
Lalim.
Ito? Ah, sabagay, mas nauna yan eh, no? Ayan. Dalawang papaya yung kukunin ko. Dahil tayo ay mag-aatsara ngayon. O, di ba? Nakapang malengke na ako dito sa likod ba? <laughs> Ayan! <laughs> Bukod sa papaya, pipitas din po ako ng mangga. Ay! Ayan, mamalengke po tayo. Kaya basket talaga yung binili ko kasi meron, ay ko, marami lang langgam dito sa likod. Kasi meron pa ditong mga iniwan ako nung nakaraan. Namitas na rin ako dito. Kaso hindi pa to masyadong magulang nung nakaraan. Ay ngayon magulang na tong iba. So kala mo naman abot ko. <laughs> Hindi ko lang talaga masyadong abot. Ayun, tingnan nyo po yun. Napakadami na. Kailangan pala natin ng sungkit mamayang gabi, Dad. Mamayang hapon, pagdating nyo, pwede nang sungkitin. O, ayan lang. Ito lang po muna. 4 na piraso, pang papak ko lang. Ayan po, gagawin po nating atsara itong papaya ni Tatang. Hi guys! Ayan! Ito na po yung mga papayang kinuha namin ni Daddy D kaninang umaga. Inani. Meron po siyang dilaw-dilaw na. Parang medyo magulang na. Pero hindi pa naman po hinog na hinog. Saka kung makikita nyo, hindi po buong dilaw yan. O, tetestingan po natin na gawing atsara yung medyo madilaw-dilaw na. Tingnan po natin kung ano yung mas masarap. O, diba? Another experiment, of course. Nandito nga po pala yung ating mga ingredients. Meron tayong dalawang carrots. Tapos meron tayong bell pepper din na dalawa. And then meron tayong luya at saka bawang na in-slice ko na po. Ito po yung dami niyan, 3 bawang. At saka po luya, isang medyo malaki. Halos kasing laki ng palad ko. Hindi naman sobrang kasing laki. Tapos meron tayo ditong isang can ng pineapple chunks. Ayan. Tapos meron tayo ditong isang kutsarang buong paminta. And then, dito yung ating mga slicers. Nandito na po yung slicer natin. Mamaya, i-slice po natin ang ating papaya para naman po maibabad na po natin. Okay. Start na po tayo.
Ayan, nakaset up na po ang ating slicer. Ito po ang Edmark Smart Drum Slicer na isang dekada na pong mahigit na ginagamit ng inyong lingkod. <laughs> Dahil bata pa po si Otep, parang 4 years old pa lang po si Otep nang binili ko po ito. Talaga pong napakatibay at madalas ko naman pong gamitin. Siyempre po, dahil nga nabanggit ko na nung last nating vlog, ako po ay isang Shopee affiliate na. Siyempre naman, doon po natin titingnan sa aking Facebook account ang atin pong link ng ating Edmark Smart Drum Slicer. Okay, Josephine Guansing de Dios po, nandito po sa ilalim ang aking Facebook account. Paki-follow na lang po. Siyempre, start na po natin. Yung pinakamaliit po na slicer ang aking ginamit kasi po atsara po ito. Mabilis lang po ito kahit na po medyo inabot na tayo ng dilim. Tingnan nyo pong maigi. Napakaganda. Yan po. Ganyan po ang ating slicer. O, diba? Siyempre po, hindi ko na ipapakita sa inyo ng buong buo ang proseso. Pero tingnan nyo naman po. Tingnan nyo po kung gaano kapino ang ating pang-atsara. Ayan. O, tingnan nyo po. Napakaganda. Ayan, tapusin ko lang po ito dahil medyo madami po ang ating papaya. Para naman po hindi kayo mainip sa aking kakaslice. Ayan, eto na po yung ating mga papaya. May naiwan po ako na 4 na slices kasi baka mamaya masobrahan naman po ng dami yung ating papaya. Hindi na po magkasya yung ating pickling solution. Okay na po yan kasi sobrang dami naman. Tanggalin lang po natin yung ating drum muna. Pagpagin lang natin muna. Kasi gagamitin pa po natin ito sa ating carrots. Kaya linisin lang po muna natin. Tanggalin po natin yung mga papaya kasi itong mga papaya po natin ay pipigaan pa po natin ito sa asin. Ayan, inabot na po ako ng gabi dahil alam nyo po ba, sa pagpe-prepare ko lang ng aking mga gagamitin ay 3:15 ako nag-start, natapos po ako ay 5. Dahil sa daming inaasikaso, huhugasan mo lahat. Okay, tabi muna natin to. Tabi muna natin ang ating smart drum. Ayan. Ayan, pasensya na po at dumidilim na. Talagang ginabi na po ako. Bukas po kasi ay kailangan kong pumunta sa school kaya tinatapos ko po itong aking mga gagawin. Dahil nabili ko na nga po yung mga ingredients. <laughs> Ayan, lagyan po natin ng asin. Meron po akong Himalayan salt dito. Ang ating mga papaya.
Lagyan po natin yan. Pipigain naman po natin yan mamaya. I-rub po natin para lumabas po yung kanyang katas. Malinis po ang aking mga kamay. I-rub po natin. I-rub na po natin agad. Tapos ibabad po natin ng konti habang ginagawa po natin yung ibang ingredients. Para po mawala yung katas ng ating papaya. Pipigain po natin mamaya. Ayan po, nagkakatubig na agad. Tatanggalin din po natin yan mamaya. Ito po, i-rub ko na rin. Actually, kasya na po siya ngayon. Kasya na po dito sa kabila. Dahil ang bilis po, pagpiga ko lang eh, nag-ano na po, nag-compress na. Kasi pag nilagay po natin yan sa asin, ayan, ilagay na po natin dito. Para isahan na lang po tayong lalagyan. Kailangan po, marab po natin lahat sa asin para po mawala po yung kanyang katas. Pipigain po natin yan maya-maya. Ibababad lang po natin ng ilang minuto. Yan. Make sure po na yung lahat po ng ating mga papaya ay malagyan naman po natin ng asin. Kaya kailangan po nating haluin. Ayan. Ayan, kung makikita nyo po, agad-agad po nagtutubig na. Tabi lang po muna natin ito. Titingnan po natin kung ano yung lasa ng medyo mahinog-hinog ng konti or magulang. Hindi pa naman siya hinog actually. Medyo magulang lang. Ayan, itabi po muna natin ng sumandali. Wow. Takpan po muna natin at itabi natin ng kaunti. Dahil kailangan po nating gawin pa yung ating bell pepper at saka po yung ating carrot. Ayan. Balikan ko po kayo. Ayan! Ready na po ang ating drum ulit. Gawin po natin yung sa isa. I-slice din po natin na katulad ng ating papaya. Balatan ko lang po saglit. Mabilis naman po ito. Kaya no problemo. Ayan. Tabi po muna natin yung ating sangkalan. Ang kalat na ng aking workstation. <laughs> Ilagay po natin dito ulit para naman po sa carrot. Dumating na po ang aking kapartner. Nawa naman. Isa lang po ito. Nahuhulog na po ang ating ano, dahil ang pinggan ko ay ano lang po, plato. Ang pinggan ay plato. Tama!
Napakahusay.
Napakahusay. Ang lalagyan ko po ay plato.
Ayan. Ay! Nahulog pa po. <laughs> At least ngayon, meron na akong taga ano. Meron na akong taga hugas. Daddy D, pahugas, nahulog. <laughs> Kasi hindi ko siya mapipress.
Ha?
Ayan. Ito po ang front, ayan ang back. Hindi po kaya niya masyado ng pahiga. Kasi binabalatan niya. <laughs> Pasaway kasi, bakit kailangan kasing ihiga eh. O, delikado na yan sa kamay, kaya kailangan po itulak po natin gamit itong drill na to. Yeah! Yeah! Humihigpit po siya kapag last na. Ayun, no. Huwag po natin sayangan yung carrots. Konti lang yung carrots ko eh. Pero at sobrang dami na po na to. Kasi ano po eh. Parang kulang yung suka. Ayan, okay na po ito. Nakabili kayo dad ng pasas? Aruy. Wala po talaga tayong pasas. Wala po tayong magagawa. <laughs> Ayan, akin na yan. Pwede na yan. <laughs> Ayan, meron na po tayong pasas. Kahit konti lang. <laughs> Okay na po to. Isama na po natin dito ang ating pasas. O, at least meron. Meron tayong pasas. Tikem. Goods. Hiwain po natin ang ating bell pepper. Ayan, nagmamadali na po tayo. Dapat pala hiniwa ko na rin to kanina. Kaya nga, aabutin nga lang po talaga ako ng siyam-siyam talaga. Dahil solo nga pong buhay tayo. Dito ko na siya ilagay. Ewan ko po kung nakikita pa ako. Sana naman, <laughs> nakikita nyo pa ako. Ayan, alisin po natin ito. Yung mga buto ng ating mga sili o bell pepper. Yung isang carrots po, isang carrots talaga, yung isang carrot, lalagyan ko po siya ng design. Sobrang careful lang po ako sa aking ano talaga, kutsilyo at napakatalim po na to. Lalagyan ko lang siya ng konting design, tapos pabilog ang gagawin ko po dito. Naks, may mapabilog pa tayong nalalaman, no? Para naman maganda-ganda ang itsura.
Tama lang.
Tama na. Isa pa. Kasi parang style bulaklak. Yan. Kaso hindi naman diretso yung carrots.
Ayan. Ay, salamat humangin. Napakainit po kasi. Ayan. Ganun lang po ang ating gagawin. O, di ba? Wow! May konting design ang ating carrot. Yan lang naman po. Yung isa ay in-slice natin ng pino. Parang kinakabahan po talaga ako sa aking suka. Parang magkukulang. Anyway, kung magkukulang, ilalagay ko na lang muna sa ref kung magkukulang ang aking pickling solution. Ayan, ito na po ang ating mga pa-flower. O, diba? May mga pa-flower tayo dyan. At ito na rin po yung ating mga bell pepper. Siyempre, ready na ang ating papaya. Pigain na po natin. Tutubig na po ito. Okay na po ito. Ready na to. Titingnan nyo po ay talagang anong-ano na. Ganyan lang po ang gagawin. Pero hindi ko na po ipapakita sa inyo ang lahat ng pagpiga kasi mas mahina po akong magpiga dahil si Daddy D po ang papipigain <laughs> ko. Para matalagang maubos po ang katas. Pero ganyan po ang gagawin. Tingnan nyo naman po. Nagkaroon na po siya ng water. Ayan. Yan na po ang help natin. <sighs>
Tumambay lang ako dito eh. Dapat pala hindi ako tumambay dito eh.
Kararating lang po niyan. Tumambay lang sa <laughs> nautusan pa. <laughs> Ayan.
Papauwi pa lang ako, do rapido na eh. Bili ka pasas!
<laughs>
Kala ko nagtatapos na sa pagbili ng pasas eh.
Oh, piga pa. Kasi mas malakas naman pumiga ang lalaki eh. Kaysa naman dalawang piga ko pa yan. Dalawang piga pang gawin ko.
Puro tubig na oh.
Yan. Oh, tingnan nyo naman po. Nagtubig na talaga yung ating papaya. Ayan, eto na po ang ating papaya na piniga ni Daddy D ng pigang-piga. Ayan. Bakas pa ang matinding pagpiga. Ayan po ang ating papaya. Sobrang dami po. Ilagay po natin ang ating kalan dahil magpakulo na po muna tayo ng pickling solution. Di po sure kung ang atin pong suka ay kasya. Dalawang bote po ang ating suka. Ito po ay 350 plus 350, 700 ml.
Malamang po magkukulang po ito, pero kung ano lang po yung pagkasyahan ng ating pickling solution, yun lang po yung ilalagay ko. Kasi ilalagay ko po muna ito sa ano, sa ref. Tapos magpipickling solution na lang po ulit ako bukas. Okay, buksan na po natin ang ating kalan. I-full blast na po agad natin. Lagyan po natin ng 3/4 kilo ng asukal. Ang puti po ay kalahati. Tapos, wash po yung ginamit ko dito na 1/4. Kasi kulang. <laughs> Kulang yung puti. May wash tayo. Okay lang naman yan. Sugar din naman yan. Yan. Konti lang po, kahit bawasan po natin ng konti. Konti lang, hindi siya umabot ng 1/4. Parang 700 ano din, grams. May isang suka pa po pala kami sa bahay. Si Daddy di po kasi ang nagtago. 350, ayan, pwede na po. Sa akin na, Dad. Pwede na yan, meron pa kami isang suka. Kasi po bagong bili ko yung dalawa. Dalawang bottle. May isa pa pala kaming nakatabi. At least, magkakasya na to, 700. Yan, isang litro na pong mahigit. Kasi baka magkulang talaga siya. So, dagdagan na rin po natin yung ating sugar. Dahil lagpas naman pong isang litro ang ating suka, o, lagyan na rin po natin ng isang kilong asukal. Usually, yun naman po talaga ang sukat na to. Kasi kung hindi, hindi nyo naman po makakain ng asim na to. Ayan. Nice na nice. Tingnan nyo naman po yung aking garapon kung gaano kalaki. O, tapos meron pa po ako doon 4 na pirasong garapon na maliliit sa loob ng bahay. Lusawin lang po natin ang asin. Ay, asin ng <laughs> ating asukal. At lagyan po natin ng konting asin lang. Yung pang ano lang po, pinch of salt lang. Konting-konti lang po dahil ito po ay medyo maalat na. Tama na po yan. Maalat na po kasi yan. Lusawin po natin ang asukal. Pag nalusaw po, saka natin tikman kung okay na ang lasa. Pero habang nilulusaw po natin, ilagay na po natin ang ating paminta.
Kasi para kasama na po sa pagkulo, ang atin pong sliced garlic. Talagang para lumasa po. At syempre ang ating ginger. May isa akong alam din na magaling mag-atsara, sila Inang sa Bulacan. Shout out po sa aking mga in-laws dyan na magagaling mag-atsara. Ayan, okay. Pakuluan po natin para naman po talagang maglasa. Isama rin po natin dito sa pagpapakulo yung ating malalaking carrots. Ito po. Ito po kasi ay medyo matigas. Isama po natin. Yung maliliit po kasi, walang problema po yan. Maliliit lang po yan. Nakakain nga po yan ng puro. Kinakain nga po natin ng puro yan sa salad. Kaya no problem. Takpan po muna natin ito para mas mabilis kumulo. Pakuluin po natin ng mga 7 to 10 minutes. Ah, diba? Tapos, paghalu-haluin po natin itong mga naiwan. Yung ating bell pepper. <laughs> Parang madami pa rin yung papaya, ano, Dad?
Ayos lang yan.
Pero kaya na siguro ng ating suka. Yung ating carrots, syempre. Yung ating pasas na kaunti. At least meron din siyang ano, kulay na pasas. And then, syempre, mamaya na natin to ilagay kapag nagmix na po. Mix lang natin, pagsamasamahin. Kasi i-shoot natin siya mamaya sa pickling solution. Kasi mas malaki yung lalagyan. Supposed to be ibubuhos natin yan dito. Pero dahil mas malaki ang lalagyan ng ating pickling solution, yan na po natin ilagay. Para maluto-luto din siya. Yan. Haluin po natin kasi mamaya maghahalo-halo naman yan. Yan. Pag medyo natansya po natin na medyo magkukulang ang ating pickling solution, edi wag po natin ibuhos lahat. Ayan, pakuluin lang po natin at hintayin po natin ng sandali, mga 5 to 10 minutes po. Saglit lang po yan. Ayan, after 10 minutes po, kulong-kulo na po ang ating pickling solution. Ayan po. Nakikita niyo po ba? <laughs> Kulong-kulo na. Halos 10 minuto na rin naman po. Patayin na po natin ang ating kalan. At unti-unti po nating ilagay dito ang ating papaya. Kesa po ibuhos, ilagay na lang po natin. Kasi para matansya po natin kung hanggang saan yung kakayanin niya. Baka po kasi kumulang yung ating suka. Pero kung okay naman po ay ilagay na po natin lahat.
Sakto yata yan.
No problem. Yan, marami pa.
Yan. Marami pa. Mukhang kakasya naman po. Mukhang saktong-sakto yung papaya natin. Pero kung inano ko pa yon, yung isinama ko pa yung apat na slice na yon, hindi na po kakasya talaga.
Lagay mo kaya lahat.
Okay na po to, kasya. I-ano na natin.
Lubog, lubog naman siya eh.
I-push. I-push na natin lahat. Ang mahalaga po kasi lubog yung ating mga ingredients, especially yung papaya sa ating pickling solution.
Lubog ng pangha.
Ayan, saktong-sakto po. Lagay na po natin yung ating pineapple. Pambasag po ng ating panlasa. <laughs> Ng panglasa talaga ha. Pambasag ng lasa. Ano ba ibig sabihin pambasag? Pambalance. Pambalanse. Wow! Ang bongga-bongga. Ayan na po. Nakagawa na rin po ako na to. Vlog number 32. Kaya lang naka-voice over lang po yon. Pero meron na rin po akong nagawang atsara before. Oh, pero mas bongga to ngayon. Ayan, tingnan nyo naman po. Saktong-sakto pala yung ating suka. Kasi para ma-preserve po talaga. Kasi maganda lubog talaga kasi siya sa suka para ma-preserve. Tikman nga natin. Tikman talaga agad eh, no? Siyempre, para naman, ano na, may verdict na. Wala po talaga akong kutsara. Ito na lang po. <laughs> Manamit! Masiraman! Masiram!
Mas.
Ganito pala ang saktong sukat. Palamigin lang po natin. Pero tatakpan ko po ito. Baka kasi manuhan ng mga butiki. Alam nyo na, gabi na. Malamang, malaglagan ng mga kulisap. Papalamigin lang po namin to dito muna. Hintay-hintayin po namin lumamig bago ilagay. Ito po kulang. Meron pa naman po ako itong apat na garapones na maliliit. At ang mga garapon po natin, kaya hindi ko po binubuksan dahil ito po ay pinakuluan ko po. In-sterilize ko po yan sa pagpapakulo kasama po nung apat pang maliliit doon na aking mga extra na jar. Yan, balikan ko po kayo pag isasali na po natin pag malamig na po.
Ayan, malamig-lamig na po. Pagkatapos po ng almost an hour, syempre madilim na din. Binuksan na natin ang ating mga ilaw. Ayan. Sa mga gusto pong mag-acquire or bumili ng mga ilaw na ganyan po, meron din po akong link sa aking Facebook account. Wow. Ayan. Tong na lang po yung gagamitin ko. Kasi eto na po yung aking mga sterile na garapon. Na-sterilize na po ito. Yan. Para po pasok na pasok at para maiayos ko mamaya ang itsura ng ating mga laman. Ayan. Medyo may usok pa ng konti pero hindi na po yan sobrang init. Ayan. Punuin po natin. Mamaya po ilalagay ko sa gilid yung ating carrots. Ayan. Siyempre pa. O, okay na po yan. Lagyan natin ng design. Oh, may pa-design. Ah, may design siya. Lagyan natin sa gilid. Tapos lagyan natin ng etong ating pineapple. And then, lagyan po natin ng suka. Ilubog po natin sa suka dahil lubog naman po ito. Kasya naman po. O, diba? Ang ganda pa! Achieve na achieve natin, diba? Yan. Yan po ay palaman ng tinapay ni Otep. Mga empty bottles. One down. Kaya ako po talaga, hilig kong itabi ang mga garapon ng palaman ng tinapay. Kasi nagagamit po yan sa mga ganyan. Mga used oil, mga kung ano-ano, asukal. Gagamit po yan. Lagyan natin ng pa-design sa gilid para lahat naman may design. May pa-flower tayo. Ayan. Yan, eksaktong-eksakto po. Siguro, masushoot na natin ito sa ating malaking garapon. Yeah! Ito naman ang, ano, bonggang lalagyan. Napakalaki. Medyo ano po siya. Ang bongga sa laki. Baka malaglag ko. Kinakabahan ako. Yan.
Ayan! Tapos na po, saktong-sakto po talaga pala yung na-prepare kong lalagyan. Ayan, saan pa kayo? <laughs> Saan kayo makakita ng ganyan karaming atsara? And syempre, apat po yung lalagyan natin. Bukas po, i-video ko po sa inyo ito ng maliwanag para naman makita natin kung ano talaga yung itsura ng ating mga papaya talaga ha, mga atsara. Yan, maraming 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 salamat po sa mga patuloy na nagpapatuloy at sumusuporta po sa aming channel. Nawa po ay medyo masiyahan naman kayo sa dami ng <laughs> hindi kayo maumay sa dami ng aking atsara. Ayan po, kasi napakarami din pong bunga ng papaya ni Tatang. At least napakinabangan po natin yung dalawang piraso. Hindi ko pa nga po naubos lahat. Kung inubos ko po pala yun, ay hindi kakasya ang ating pickling solution. Sakto na po yan. Sa ganun lang po. Parang isa't kalahating papaya po ang nagawa po natin dito. Ang nagamit pala. Yan. Thank you so much po. Maraming maraming salamat po.